Suportado ng mga kongresista si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasunod ng naging pagtutol ng Pangulo sa panawagan ng ilan na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Dagdag ng isa pang mambabatas, isa itong pambabastos sa mga taga-Mindanao. Si Mela Lesmoras sa report.
Kasunod ng mariing pagtutol ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa panawagang ihiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas, hinimok ng mga kongresista ang mga personalidad na nagtutulak dito na tigilan na ang kanilang mga hakbang. Ayon kay Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong, hindi lamang labag sa batas, kundi pambabastos pa ang itinutulak na Mindanao secession ng ilan at hindi na dapat umusad pa ang ganitong usapin. Dagdag ni Adiong, may sapat na representasyon ang Mindanao sa pamahalaan na patunay na hindi naman nababalewala ang rehiyon, kaya't nararapat lang na panatilihin na lang ang pagkakaisa sa bansa. Kabilang sa mga nagsusulong na ihiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas, sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating House Speaker at ngayon Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez. Ikinagulat naman ito ni One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez, lalo pat katatapos lang ng termino ni Duterte at wala naman siyang ganitong plano dati. Giit ni Gutierrez, sana ihinto na nina Duterte at Alvarez ang kanilang hakbang para wag na itong magbunga pa ng kaguluhan. Sabi pa ni La Union First District Representative Francisco Paolo Ortega, maghahatid lang ito ng pagkakawatak-watak kayong pagkakaisa at pagbangon ang dapat pagtuunan ng pansin ngayon. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.